Good morning, good morning, good morning mga Suki Love. So ipi-flex lang natin yung ating mga halaman dito sa ating shop ni Antonio Surplus. Ito pala, galing pa tong Dubai. Ayan. At syempre ito, galing din tong Switzerland. Marami dun ng ganito, pero isa lang binitbit ko. At syempre ito, galing tong New York. Ayan, so masyadong malaking pagbitbit kaya ito lang din dinala ko. At syempre ito, ayan, so namumulaklak na siya. Galing siyang Sagrada. <laughs> At syempre, meron pa, marami tayo ditong pananim na galing pa sa iba't ibang lugar. So ito naman i-flex natin, galing tong Australia. Yan na lang yung natira that time nung binili ko yan. At ito galing tong Pampanga. Yan, dyan lang muna yan. At syempre ito galing tong Switzerland. Yun. So meron pa tayo dito, ayan. Galing tong Abu Dhabi. Ayun, medyo natuyo na. Kasabay din dito sa Iran. Ayan, yan lang yung natira, nalagas. At ito syempre, magandang klase to. So galing tong Canada. Ayun, so marami yan. Kaya medyo nasipagan akong pagbitbit. At ito naman syempre, galing tong Abu Dhabi. Ayan, lahat ng yan. At ito, hindi na yan, border namin yan. Nakikitulog lang. <laughs> At ito naman syempre galing tong, ayan, so saan nga ba ito galing? Basta galing siya kung saan. Napulot ko lang yun din. Ito naman galing tong Iran. Ayan, yun na yung natira nung nagigera. Kaya pinulot ko na kaagad. At ito galing yan sa dagat. Kinuha ko lang. Ito naman yan, yung mga namumulaklak na yan, galing yan sa Saudi Arabia. Yun yung nabitbit ko nung pauwi na. Yan, so marami pa. At ito syempre, medyo malago na, galing tong Israel. Yan. So kasama naman to sa Cambodia, nabitbit ko din yan gamit ang paso. Yan, pero nakaya ko din bitbitin, ano. At itong mga bell pepper na to, galing tong, saan ba yung galing? Basta hiningi ko lang yung sa kung saan-saan dun sa Divisoria. At syempre ito yan, mga nagagandahan na yan. Galing din yan sa USA. Ayan. At ito naman, oh, ang ganda. Galing yung Iran. Yan. At ito sa Kuwait. Yan. At syempre ito sa Dubai, kasama pa yung sa binili ko. Ayun. Kasama din itong isang namumulaklak na galing din itong Kenya. Kasi hindi yun sa akin, Kenya yon. At syempre ito na medyo malaki, malaki na, galing yan lahat, pati yung namumulaklak na yan, galing yan sa Pinas. Dito sa shop ni Antonio Surplus. Tara na!